Nandito na ho tayo ngayon sa N A I A Terminal three at kalalapag lang po ng eroplanong sinasakyan ni Merly. Kaya ngayon, sasalubungin po natin siya. Merly! Kamusta? Ano? Oh, alam mo ba yung totoo? Ha? Ikaw ay nasa Wish Ko Lang. Ha? Personal ko ring nakilala ang kapatid sa ama ni Merly na si Ate Flor. Nakahanga-hanga ang ipinakitang pagmamalasakit sa kapatid.
Wala po, masaya lang po kami kasi tulungan din kami kahit paano.
Ha? Gano'ng kahirap na?
Mahirap po.
Gano'ng kahirap para sa inyo?
Mahirap kasi pag tinitignan namin siya, ganyan ang kalagayan niya. Kasi mo, nag, lagi siyang nag, nakareklamo sa amin na mabigat daw, maano yung masakit, ma, kumikirot. Kasi marami kami. Kaya hindi rin namin kaya talaga na ano noon kasi dati. Inano namin yan, dinala rin namin dyan sa Puerto tayo. Kaso mahal po yung mga gamot na kailangan niya. Wala kami lakas ako. Merly, mahal na mahal kita. Nagkatangis ni.
Ramdam mo ba yung pagmamahal ni ate sa'yo?
Opo.
Ha?
Kasi po mabait po siya at nagatulong po siya sa akin na parang magulang na po siya.
Parang magulang na rin si Ate Flor para sa'yo. Ha? So nandito tayo ngayon sa Manila para malaman talaga kung ano pang pwede natin gawin, no? Para man lang maalis itong mabigat na dala-dala nyo. Sa isang ospital dito sa Makati City namin sinamahan sina Merly at ang kanyang Ate Flor para mapatignan sa mga espesyalista. Pagkatapos ng mga isinagawang pagsusuri sa kanilang pasyente, kinumpirma ng doktor ang kakaibang sakit ni Merly.
Hindi, sobrang lumalaganap yung ika nga tinatawag natin na nunal, no? It's a melanocytic nevus. Ang nangyayari dyan, there are many different forms, but this one is the giant cell type. Ang problema niyan, eh, nanggagaling talaga sa pinakailalim ng balat natin. Pero yung kanyang klase, hindi naman yan katulad na talagang parang tinatawag niyong cancer.
Debulking ang tawag sa surgical procedure na maaring isagawa ng mga doktor sa kaso ni Merly.
Ang plano namin sa parte namin, eh, magbabakbak kami ng abot kaya namin gawin para nga malunasan at mabigyan ng lunas yung mga uh, parte ng katawan niya na talagang nakakabigat sa kanya. Pero kailanganin rin namin ang ibang speciali- specialista, no? Mga ibang espesyalidad.
Napag-alaman naming isa sa kalahating milyong tao sa buong mundo ang may kondisyon na katulad ng kay Merly. Kaya naman isang grupo ng mga eksperto ang aming nilapitan para magtulungan sa pambihirang kaso ng dalaga.
Apparently, sa naibigay na history sa akin ay akala ko noon na lang, pero nung kaninang makita ko, meron siyang mga malalaking tumor na tumutubo doon sa kanyang tiyan, sa, ano, sa mga abdominal area. Pen, na ito ay yung tinatawag na congenital melanocytic nevus or yung tinatawag na bathing trunk nevus. Uh, may mga kaso na later on sa lifetime nila, inaalis or na they undergo plas- as plastic surgery procedure para lamang maging cosmetically acceptable at mag- maging functional sila sa society.
Nagbigay ng kanya-kanyang konklusyon sa kanilang pagsusuri at pag-aaral ang bawat departamentong kabahagi ng magaganap na operasyon. Sa katunayan, sa buong kasaysayan ng aming programa, ngayon lamang namin nagawang pagsamasamahin ang lahat ng mga dalubhasa para matugunan ang paghihirap ng dalaga.
Maganda din kung um, yun, ituturo sa kanya kung ano yung process na madadaanan niya, ano yung operasyon, at ano yung mangyayari, ano yung resulta ng operasyon sa kanya.
Gusto niyang mangyari ito. So yung kagustuhan, yun ang magiging driving factor na makakapagpa-improve ng kanyang uh, outlook sa buhay.
Alas sais pa lang ng umaga, inabutan naming gising na gising si Merly. Ngayon kasi ang araw na ipapasok siya sa operating room para tanggalin ang kanyang mga nunal.
Mm, ah, anong nararamdaman mo ngayong araw na to, maoperahan ka na? Anong nararamdaman mo ngayon? Masaya.
Bakas man ang kaba sa kanyang mukha, nangingibabaw naman ang labis na galak dahil sa katuparan ng kanyang mga dasal. Ilang sandali pa, dumating na ang nurse na mag-e-escort kay Merly. Kaunting briefing at instructions lang sa dalaga, buo ang kanyang loob at wala na raw atrasan.
Salamat sa Ginoo na kinis na po ang aking mukha.
Mahigit anim na oras ang itatagal ng operasyon, kaya pinayuhan kami ng mga doktor na balikan na lamang si Merly kinabukasan.
Baunin mo, Merly, ang aming panalangin at pagnanais na ito na nga ang pagbabagong matagal mo nang hinihintay. Makalipas ang dalawang araw, muli naming binisita si Merly. At sa pagkakataong ito, kapuna-puna ang malaking pagbabago sa kanyang mukha. Sa ngayon, bagamat puro sugat pa ang makikita sa mukha ni Merly, na ito na ang simula ng paglutang ng minsan niyang nakakubling mukha.
Salamat po ako sa Panginoon na na inoperahan po ako. Salamat po ako sa kay Doktor ano, kay Doktor Vice, kay Doktor Herbosa, na ano po ako, naoperahan po nila ako. Hello po, Doktor, Doktor Vice, maraming maraming salamat.
Pero ang pinakamalaking tinik na natanggal sa kanyang lalamunan ay ang pagkakaalis ng tatlong kilong nunal na nasa harap ng kanyang ari. Maganda at hinahangaan noon si Michelle. Kahit nang magkaanak na, figura at mukha'y inaalagaan pa rin niya.
Kasi hindi ako pwedeng magsuot ng mga ano, yung hindi lilitaw yung bewang ko or makikita yung ano. Parang hindi ko kayang lumabas eh. Parang gusto ko talaga yung pinapasukan ng hangin yung mga tiyan ko.
Pero ang magandang mukha, ngayoy itinatago na. Karikitan pala ay naglaho na. Sinong mag-aakalang ganito ang nangyari sa kanya?
Pinaayos ko yung dito sa ibag ko. Yun, doon nagsimula na yung pagkasira ng eyebag ko, ganun.
Ang hangad na perpektong kara sa kamay ng doktor pinaubaya dahil hindi na kontento, paulit-ulit siyang nagparetoke. Makalipas ang ilang taon, resulta ng pagpapaganda, nauwi sa kinamumuhiang itsura. At ngayon, si Michelle na lang mismo ang rumeremedyo sa kanyang mukha.
Nag, nag, ano na ako, desperada na talaga ako na hindi na talaga maaayos. Kaya minsan wala akong maisip. Sabi ko, itinusok lang to ng karayom. Sabi ko, di karayom din siguro ang paraan para lumabas. Kaya ginagawa ko, tinutusok ko ng, ng karayom yung mukha ko tuwing ano siya, para nang lumabas yung, yung ano, yung gamot.
May pag-asa pa kayang maibalik ang kanyang tiwala at kumpiyansa sa sarili? Sa ikasampung anibersaryo ng Wish Ko Lang, matutunghayan ang espesyal naming pagtatanghal. Ang nakakaantig na kwento ni Michelle na biktima raw ng sobrang pagpaparetoke sa mukha. Abangan sa programang nangunguna sa pagtupad ng inyong mga pangarap, Wish Ko Lang, isang dekada na.